Welcome po sa ating channel, Marwin dela Cruz TV. For today's video guys, tayo po ay magluluto ng sinigang na baboy. Yan po guys, pinapakulo na po natin yung kamatis at sibuyas. Yan, tapos lalagay na po natin ngayon yung karne ng baboy guys. Yan po, hiniwa-hiwa na po natin at hinugasan na rin po natin. Papalambutin po natin ngayon guys, dahil kumukulo na po yung tubig, ilalagay na po natin siya. Hiniwa-hiwa lang po natin siya ng mga katamtamang hiwa guys. Sa gusto lang po natin na hiwa. Po, at nilagay na po natin ang karne ng baboy sa ating nilulutong sinigang. Guys, palalambutin na po natin siya. Nakasama po yung kamatis at sibuyas. Ayan guys, tatakpan lang po natin siya guys hanggang sa lumambot po. <clears throat> Ay, medyo mataba-taba po yung ano, marami pong tabang kasama. Yan. Takpan lang po natin siya hanggang sa lumambot na po yan. At ipiprepare naman po natin habang pinapalambot po natin ang karne ng baboy guys sa ating sinigang. Ipiprepare naman po natin ang ating mga kagulayan. Yan guys. Yan po guys, at ating nang tignan, sigurado po ito ay malambot na. Ayan na po, ang pinakulo po natin guys na karne ng baboy guys. Pinalambot po natin siya. Kasama po yung sibuyas at kamatis. Ayun. At dahil malambot na po siya guys, titimplahan na po natin yan. Bago natin ilagay na po ang ating mga kagulayan guys. Ayan po, na-prepare na rin po natin ang ating mga kagulayan guys. Ayan. Ito yung talong, okra, kangkong, papechay po. Ayan, lalagyan na po natin siya ng asin. Timplahan na po natin siya. Malambot na po ang karne.
Ayan. Tapos vetsin. Ito siya ng vetsin. Tapos yung ating powder sampalok. Guys, powder sampalok po sa ating sinigang na baboy. Ayun. Tapos takpan lang po natin sa sandali at pakuluin. Tapos lalagay na po natin lahat yung mga gulay. Ayan po guys, at lalagay na po natin ngayon ang mga gulay. Dahil natimpla na po natin siya, malambot na po yung karne ng baboy. Yung mga gulay, ilalagay na po natin. Unahin ko lang po sandali ng konti itong sili. Po yung sili natin, dalawa lang po. Tapos kangkong. Kangkong po sa sinigang na baboy. Tapos niyan ay ang pechay po natin. Pechay po. Ay, ito na po ang ating pechay. Lalagay na rin po natin yan guys.
Hindi na yung
Tapos lubog-lubog lang po natin siya. Yan, mga gulay na po yan, kaya napakabilis na po yan guys. Tapos lalagay po natin sa ibabaw po niyan yung ating gulay na talong. Yung ating gulay na talong guys. Dahil mabilis lang po lumambot yan, kaya sa ibabaw po natin siya ilalagay. Kompleto po ang ating gulay guys sa ating sinigang na baboy. Ah, kulang pala ng sitaw. Hindi natin nalagyan ng sitaw, pero okay na yan guys. Marami na po yung gulay eh. Tapos ang huli po natin ilalagay yung okra. Madali po kasing lumambot yun. Yung okra na lang po ay ilalagay naman natin sa ibabaw. Yan po ang ating okra guys, ilalagay po natin sa ibabaw niyan. Yun.
Ayan guys, yan na po yung ating sinigang na baboy guys. Nalagay na po natin lahat. Pati gulay, may timpla na rin po. May timpla na po yan. Kumbaga po, ay lulutuin na po natin yung gulay guys. Tatakpan po natin siya ng 10 minuto at alam na, susunod. Guys, pagkayari po ng 10 minutes na kumulo yan, ay lutong-luto na po yan lahat. Pati po ang mga gulay natin nilagay guys. Pagbalik po natin, kain na na po. Ayun na nga po guys, at siguradong ito po ay luto na.
Yan bango.
Luto na po ang ating sinigang na baboy. Luto na po ang mga gulay niya. Guys, luto na po. Ito po yung mga taba guys, naglutangan po yung mga taba. Guys, luto na po ang sinigang na baboy. Luto na po ang ating sinigang na baboy. Ayan guys, at luto na po siya. Alam na po ang susunod dyan. Ayan. Ayan guys, at naluto na po ang ating sinigang na baboy. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat guys. Hanggang sa muli po natin video. Marwin dela Cruz TV. Mag-ingat po tayo palagi. God bless you all. Thank you for watching.